Alam mo ba na si June Mar Fajardo ang pinakadominanteng player sa kasaysayan ng PBA? 9-time MVP. Walang ibang player ang nakagawa nun. 6 na sunod-sunod mula 2014 hanggang 2019. Tapos bumalik pa ulit noong 2022 to 2024. At hindi lang yon, may 12 Best Player of the Conference Award din siya. Record yan. Ibig sabihin, hindi lang siya mahusay, consistent pa. Pagdating sa kampyonato, 11 PBA titles na ang napanalunan niya kasama ang San Miguel Beermen. At sa halos lahat ng yan, key player talaga siya. Ngayon 2025, sa edad na 35, nanalo ulit siya ng Most Valuable Player o MVP para sa 49th season ng PBA. Lahat na ng award nakuha na niya. MVP, BPC, Championships, at Finals MVP. Greatest of all time o GOAT na ba siya sa PBA? I-comment mo na yan sa baba para sa mas marami pang kwentong PBA. Hit that like button and tap subscribe.